Nagsimula ang pelikula sa buhay ng isang binatilyong si Bibek. Magaling siya sa mga bagay-bagay na nauukol sa mga computer. Kayang-kaya niyang buksan ang mga pribadong sites para makakuha ng mga impormasyon para magamit lamang sa kanyang mga pansariling interes. Pinupuntirya niya ang mga babaeng kanyang natitipuhan. Kaya naman, hindi nakaligtas ang kanyang magandang kapitbahay na si Samara, isang editor sa pahayagang Bandera. Sinusubaybayan ni Bibek si Samara mula sa paglabas sa trabaho at kahit sa pagdaan niya sa hospital para dalawin ang kanyang ina. Matagal nang comatose ang kanyang ina, kaya pinakiusapan siya ng kaibigang doktor na pumayag na lamang para putulin ang oxygen na bumubuhay sa kanyang ina. Lalo lamang naghihirap ang matanda na patay naman na ang buong katawan. Hindi pumayag si Samara, umaasa pa rin siya sa himala at hindi nawawala ng pag-asa na mababalik pa rin sa normal ang kanyang ina. Pauwi na si Samara nang mapansing may nakaharang na motorsiklo sa kanyang pwesto doon sa parking lot. Mula kung saan ay umeksena si Bibek, sinabi niyang sinadya niya ang pagharang para makasiguro na walang ibang magparking kundi si Samara lamang. Natuwa ang babae sa binatilyo dahil palagi niya itong inaalala. Halos gabi-gabi ay pinag-aaralan ni Bibek ang bawat galaw ni Samara, bago pa siya matulog ay kanyang iniipon ang mga nakuhang litrato ng dalaga. Kinabukasan, dalawang lalaki ang dumating sa bahay ni Samara. Isang nagpakilalang Rohan na residente din daw sa lugar at kasama ang isang tubero. Siya ang kanyang nakausap na aayos sa tumatagas na tubig. Walang kamalay-malay si Samara at hindi mamukhaan na si Rohan ay kanyang kababata at kaibigan pa. Hinihintay ni Samara ang tawag o text ng kanyang boyfriend na si Kapoor, isang artista sa Vivamax. Bihira na kasing magpakita o kumontak man lang sa dalaga. Minsan na nakisakay si Bibek sa kotse ni Samara, napadaan sila sa isang coffee shop at inilibre siya ng binatilyo. Bumilib ang dalaga kay Bibek nang hindi tanggapin ng cashier ang bayad niya, malaki ang utang na loob nila kay Bibek sa pag-ayos niya ng kanilang internet connection. Dahil itinuring ni Samara na kaibigan na niya si Bibek, nagpatulong siya na ipaayos ang kanyang cellphone. Nagalit naman ang binatilyo sa nag-aayos at pinaratangan na kinahoy niya ang cellphone kaya lalong nasira. Samantala, nagkita sina Samara at Kapoor, tinatanong ng dalaga kung kailan tutuparin ng artista ang kanyang pangako na hiwalayan ang kanyang misis para sila na ang magsama. Sinabi niyang nahihiya na siya kahit sa sarili dahil nagmumukha na siyang kabit talaga. Ipinaalala niya na kaya siya sama-sama sa lalaki ay dahil sa sinabi niyang i-divorce niya ang kanyang asawa. Pinanghawakan pa rin ni Samara ang pangako uli ni Kapoor na malapit nang matupad ang inaasam niya. Samantala, kasama ni Bibek ang kanyang lola at kasalukuyang ka-video call ang kanyang mga magulang na nagagalit dahil hinihintay nila ang diploma ng binatilyo para makuha na siya at makasama nila sa Amerika. Kinagabihan, nahack ni Bibek ang site ng Central Bureau of Investigation ng India at ipinalagay doon sa wanted list nila ang pangalan at pagmumukha ng may-ari ng cellphone repair shop na sumira sa cellphone ni Samara.
Inireport pa niya sa pulisya ang kinaroroonan niya. Nagalit ang may-ari ng shop sa mga pulis dahil magdamag siyang inimbestigahan. Pagka-uwi niya ng bahay, nakita niya si Bibek na tumatawa lang. Alam agad niya na kagagawan yun ng binatilyo, galit man, natakot pa rin siya sa sinabi ni Bibek na kapag hindi niya pinalitan ng bago ang cellphone ay ipapakulong niya uli siya at siguradong hindi na siya makakalabas pa. Dala ng takot, nagbigay agad ng bagong cellphone ang may-ari ng shop bilang pang-areglo. Sa kanilang opisina, kaarawan ni Samira kaya nakatanggap siya ng mga regalo mula sa mga katrabaho. Nakatanggap din siya ng regalo mula kay Kapoor na nasa isang shooting. Nagkausap naman ang magkasintahan at nangako si Kapoor na pupunta siya sa kanyang birthday party. Kinagabihan, dumalo si Bibek sa party at ibinigay kay Samira ang bagong cellphone bilang regalo saka sinabing hindi na maayos pa ang kanyang ipinagawang sirang cellphone. Dumating din si Rohan at binati ang dalaga, napansin niyang balisa siya na parang may hinihintay. Nagsialisan na ang mga bisita pero walang Kapoor na dumating, labis na dinamdam yun ni Samira. Nandoon naman si Bibek at dinamayan siya, dala ng labis na kalasingan, napagdiskitahan nito ang binatilyo hanggang sa makalimot sila. Kinabukasan, nagulat si Samira nang makita na katabi niya si Bibek. Nahimasmasan siya at naalala ang nangyari sa nagdaang gabi. Sising-sisi siya pero nangyari na ang hindi dapat mangyari. Kahit sa opisina ay napansin ng mga kasama ang labis na pagkabalisa ni Samira. Napag-alitan tuloy siya ng kanilang boss, narinig yun ni Bibek na dumating sa opisina para dalhan ng pagkain si Samira. Gulat at pagtataka ang reaksyon ng mga katrabaho ng dalaga. Pinagalitan naman ni Samira ang binatilyo at pinaalalahanan na huwag nang ulitin ang pagpunta pa sa opisina. Noong gabi din yun, abala si Bibek sa kanyang computer. Pagpasok ni Samira sa opisina, nagulat siya sa sinabi ng boss na nahack ang kanilang computer. Nagsiatrasan ang kanilang mga investors dahil nag-leak ang mga sensitibong impormasyon ng kanilang opisina. Tinawagan ni Bibek si Samira at ipinagtapat na kagagawan niya ang pag-hack. Tinuturuan niya lang daw ng leksyon ang kanilang boss dahil sa narinig niyang pinagalitan nito ang dalaga. Nagkita ang dalawa sa coffee shop at pinagalitan uli ni Samira ang binatilyo, sinabi niyang tigilan na siya nito dahil ang nangyari sa kanila ay isa lamang na pagkakamali. Isa pa, isa lamang siyang bata, sumagot si Bibek na bakit hindi niya sinabi na bata pa siya noong sila ay nagtatalik, sumisigaw pa nga daw siya sa sarap. Sa inis ay sinampal siya ni Samira sa kanilayasan, sobrang napahiya ang binatilyo sa nangyari. Pinasok ni Bibek ang apartment ni Samira at nilagyan ng mga spy camera ang bawat sulok, nangupahan din siya sa tagong lugar at doon inilagay ang mga pangmonitor para makita niya ang bawat aktibidad ng dalaga. Pagpasok ni Samira, nagtaka siya dahil ang mga katrabaho niya ay sa kanya lahat nakatingin.
Kinausap siya ng boss dahil nakita nilang galing sa email ng dalaga ang kumalat na impormasyon. Sa laptop pa niya mismo galing ang email, kahit anong paliwanag ni Samara, hindi na siya pinakinggan at tinanggal agad-agad sa trabaho. Tumuloy na lamang si Samara sa hospital para magpahinga sana, pero biglang tumunog ang kanyang cellphone. Boses ni Bibek ang nagsasalita at paulit-ulit na sinasabing makipagkita ang babae sa kanya, kinabukasan ng alas sais. Kung hindi, lalo siyang magkakaproblema, dahil hindi mapatay-patay ni Samara ang cellphone, binasag niya na lamang iyon. Isinalaysay naman lahat ng dalaga ang mga pangyayari kay Kapoor, lalo na ang problema niya kay Bibek. Isinama na lamang siya ng artista sa isang resort kung saan sila may shooting, doon na lamang sila nagbakasyon. Noong pauwi na sila, dinagsa ng mga reporters si Kapoor sa airport. Nakalimutan niya tuloy na kasama niya si Samara, umuwi na lamang sa hospital ang dalaga, doon ay napanood niya si Kapoor na itinatanggi ang balitang hihiwalayan niya ang kanyang asawa. Hindi niya daw magagawa dahil mahal na mahal niya ang kanyang may bahay. Nakita ni Samara si Bibek na katabi ng kanyang ina, sinasabi ng binatilyo na kung ayaw sa kanya ni Kapoor, pwede naman na sa kanya na lamang magpakasal. Tumanggi si Samara sa mungkahi sa kanya pinalaya si Bibek. Nagbanta naman ang binatilyo na kapag hindi siya sumunod sa nais niya, ikakalat niya sa internet ang kanilang malalaswang video ni Kapoor. Sa bahay ni Bibek, ipinasuot niya sa isang babae ang mga damit ni Samara at inutusang umarte na katulad ni Samara sa kanya pinaglaruan ang babae. Sinamahan naman ni Rohan si Samara sa hospital para desisyonan na ang pagtanggal sa oxygen ng kanyang ina. Sa libing ng matanda, dumating din si Kapoor at doon din mismo ay nakipaghiwalay sa kanya si Samara. Sa di kalayuan ay nakamasid lamang sa kanila si Bibek. Hinuli ng pulisya si Bibek dahil sa sumbong ni Samara at sa isang silid, pilit siyang pinapaamin sa mga kalokohan niya. Nang iwanan siya saglit ng pulis, pinakialaman ni Bibek ang cellphone ng hepe ng mga pulis at matagumpay na nabuksan. Noong bumalik ang hepe, sinabi ni Bibek na marami siyang nalalaman na kalokohan ng mga pulis, lalo na ang kulasisi ng hepe. Ilang sandali lang, tinawagan ng pulisya si Samara at sinabing pinakawalan nila si Bibek dahil wala silang makitang matibay na ebidensya para siya ay kasuhan. Gumanti si Bibek, gamit ang account ni Samara ay humihingi siya ng ayuda sa mga kakilala niya dahil walang-wala daw siyang pera. Sobrang hiya naman ang naramdaman ng dalaga sa ginawa ni Bibek. Kumuha din ng ibang hacker si Samara para kontrahin ang ginagawa ni Bibek pero, alam ni Bibek yun. Sinabihan niya ang hacker na kapag hindi siya umalis, mauubos ang kanyang pera sa bangko. Nakita nga ng hacker na nabawasan ang kanyang pera sa bangko, nilayasan na lamang nito sina Samara. Para hindi sila marinig ni Bibek, sa isang maingay na lugar nag-usap sina Rohan at Samara kung paano nila malabanan ang binatilyo. Nakita ni Samara ang larawan ng katulong ni Bibek, may dala siyang mamahaling bag.
Nagtaka sila kung paano nakabili ng ganoon ang katulong. Umalis sina Rohan at Samara, at pagdating sa isang intersection, ibinigay nila ang kanilang mga cellphone sa kaibigan nilang doktor. Hindi alam ni Bibek na iba na pala ang kanyang minomonitor. Bumalik sila sa bahay ni Bibek at nakita nila ang katulong niya sa kanila iyon sinundan. Pumasok siya sa isang shop sa mall at doon din, nadiskubre nila na siya ang may-ari ng shop. Sa kanilang pag-uusap ay ipinagtapat ni Rhea, ang may-ari ng shop na biktima din siya ni Bibek. Akala niya ay mabait ang binatilyo kaya niya siya tinanggap noong mag-apply bilang intern. Kinalaunan ay nagustuhan siya ni Bibek pero binasted niya ang binatilyo. Hindi niya namalayan na pinakialaman ni Bibek ang kanyang cellphone at nalaman ang kanyang mga sekreto. Para hindi maikalat ang kanyang mga itinatago, pinagtrabaho siya ni Bibek bilang katulong sa kanila at para hindi mahalata ng kanyang lola na siya ay alipin sa kamunduhan ng binatilyo. Sinabi din ni Rhea na maraming babae ang naging biktima ni Bibek, isa na ang kanyang magandang kaeskwela dahilan para magpakamatay ang kawawang babae. Dahil sa takot na malaman na siya ang dahilan, tumigil sa pag-aaral si Bibek kaya hindi na ito nakagraduate. Nagplano sina Rohan at Samara pero naririnig sila ni Bibek, alam nito ang kanilang pinag-uusapan. Nakipagkasundo si Samara na makikipagkita kay Bibek sa isang hotel at gagawin nito ang lahat ng sasabihin ng binatilyo. Sa labas ng hotel, nasa isang van si Rohan at inire-record ang bawat usapan nina Samara at Bibek. Biglang dumating ang binatilyo at pinatulog si Rohan. Pumasok si Bibek sa kwarto at nadatna na naghihintay si Samara. Sinabi niya na alam na niya ang sekreto ng binatilyo at hindi na nito magagawa ang mga gusto niya. Hindi siya sinagot ni Bibek, sa halip, nag-text siya kay Samara at sinabing alam niyang may mga kamera sa loob ng kwarto at maririnig ang usapan nila. Sinabi ni Bibek na sasama sa kanya palabas si Samara, dahil kung hindi ay mamamatay si Rohan sa lason kapag hindi napainom ng gamot sa loob ng apat na oras. Isinama ni Bibek si Samara sa kanilang apartment at kanyang itinali sa upuan. Nakita ng dalaga na patay na ang lola ni Bibek, inamin ng binatilyo na siya ang pumatay dahil nalaman ng matanda ang kanyang mga sekreto at siguradong magsusumbong sa kanyang mga magulang. Nagbanta si Samara na kapag may nangyari sa kanya, malalaman ng mga pulis dahil makikita sa C C T V ng hotel na magkasama sila. Binura naman agad ni Bibek ang C C T V record ng hotel at pinalitan pa ang oras. Sinubukang halayin ni Bibek si Samara pero pumalag na at lumaban ang dalaga, nakawala siya sa pagkakatali, nakadampot ng armas at hindi tinigilan na hatawin si Bibek hanggang sa mamatay. Kinuha ni Samara ang gamot at pinuntahan si Rohan para turukan ng gamot pangontra sa lason. Nagtatapos ang pelikula sa investigasyon ng pulisya. Hindi kinasuhan si Samara dahil hindi mapatunayang lumabas siya ng hotel. Ayon na rin sa record ng C C T V ng hotel na binura at pinalitan ng oras ni Bibek.